Ganito po kumuha ng papaya sa bakuran. Ah, ikot niyo lang po. Ayan po. Ang laking papaya. Po yung papayang nakuha. Ganyan po kalaki yung papaya nakuha. Gandang klase po. Ganyan po kalaki siya. May maliit din. Abnormal shape. Ito rin, medyo abnormal shape. Ayan si Lucky. Chuchay. Chuchay. Hmm. Meron nunal sa may nunal sa dila. Chay. Hmm. Hmm. Si Lucky, may muta pa. Ayan. Kukuha pa tayo ng papaya. Ayan po. Tignan natin kung may hinog pa. Kung wala na. Wala na po. Sa kabila naman, ito yung papaya sa kabila. Dito maliliit pa. Maliliit pa rin to. Sa kabila rin. Maliliit pa lalo. Meron isa ditong papaya na maliit. Pero bumubunga siya ng malaki. Tayo. Ayan. Ito yung papaya na to. Hindi pa siya ready for ripe. Uh, dapat pahinugin pa ng konti. Ayan. Ito talaga ay madami ng binunga.